Kathryn Bernardo, Kathryn Bernardo at si Kathryn Bernardo pa rin ang pinipili ng maraming mga artista at mga direktor na gustong makatrabaho sa industriya ng acting, mga kaibigan. So yes, narito po ang sabi dito, box office lang ang lamang ng idol mo. Bukod doon, talo na siya sa lahat ng aspeto. Meanwhile, her co-celebrities admire her acting skills, respect her professionalism, and actually want to work with her. That speaks a louder than any bitter comment. Okay? So yes, yes, yes. Mm-hmm. Narito po ang video na yan na kung saan sinabi nila they want to work with Miss Kathryn Bernardo.
As in, grab.
If there's one person I, I want to work with, uh, top of mind actually, it's uh, Kathryn, Kathryn Bernardo.
Ah.
I have high respect for her work ethic, tsaka yung professionalism niya.
Miss Kathryn Bernardo.
Ay, talaga?
Malaking part talaga na kung sino ako ngayon si Ate Kath. Parang buong, buong pagkabata ko sa kanya talaga umikot mundo ko.
Meron ka pa rin bang pangarap na maka maidirect?
Bernardo, Kathryn Bernardo, mahusay.
Sino pa ba ang gusto niyang makatrabaho sa big screen?
Maybe Kathryn. Parang I see, uh, parang she's trying to transition into uh, more mature roles, and I think uh, parang baka, baka maging bagay ako.
Present generation ng mga artista ngayon, sino ang gusto mong makatrabaho sa movies?
Madami. Madaming bago. Of course, there's Kathryn.
I hope that we can work on something someday and work on that promise.
I would love to work with Kathryn, definitely. As in, grabe yung growth niya as an actor. So.
Wish ng aktor na si Joshua Garcia na makatambal ang aktres na si Kathryn Bernardo. Kung sakali, gusto raw niyang makasama si Kath sa isang romantic drama na palabas.
It would be Kathryn Bernardo.
Wow.
Her career is something I've seen, I've nasubaybayan ko po yung kung paano siya nag-umpisa and all of that. And it's very admirable how hard she worked to achieve everything that she has right now. And Talagang nagpursige ho talaga siya.
Oo.
And
Alam
It's syempre a very big honor for me. And um, sana, sana nga magkatrabaho kaming dalawa dahil um, isa rin siya talaga sa mga uh, gusto kong makatrabaho at isa sa mga ina-admire kong actors.
Celebrities na dream mong makasama?
Kathryn Bernardo. Uh,
Kathryn Bernardo tayo. So, I think uh, kahit man lang makasama siya sa isang pelikula, maka-acting ko siya, syempre dream yun. Diba?
Gusto ko pong makatrabaho si Ate Kathryn.
Sino yung mga gusto mong kapamilya actress or uh, actors na gusto mo makasama?
Gusto ko rin makatrabaho si Miss Kathryn Bernardo.
Isa sa mga pangarap mo na makatrabaho mo si Kathryn Bernardo. And I'm very proud of you.
I think those two so far because I grew up watching Got to Believe.
If ever man po na may artista ako gusto makatrabaho, Kathryn Bernardo. Kasi girl crush ko din po siya, pero super fan niya ako ever since.
Sino yung mga dream celebrities that you really wanna work with?
Um, um, I'm gonna go big. Kathryn Bernardo. Ha!
Totoo.
Sino ang gusto mong makatrabaho bilang ikaw ang magiging kontrabida nila?
Um, Kathryn.
Sino o ano ang dream project mo? Sino mga gusto mo makasama?
Si Kat siguro.
Kat Bernardo. Uh. Aba, ano?
Dream din ni Zia na makatrabaho si...
Sila Ate Kathryn po, kasi ah. sobrang idol ko po siya. Sobrang galing niya po at pangarap ko maging ganun po.
Wow.
When they said Kathryn Bernardo, sabi ko, oh, oh my God, yes, gusto ko tong gawin. Agad, agad, as in. Kasi I admired her for a long time na sa Hello, Love, Goodbye. Ang husay-husay niya doon. And ang impression ko sa kanya, mabait siyang tao. Alam mo yung ganun? Kasi minsan di
Si Miss Kathryn Bernardo po. Kasi parang high school pa lang ako, pinapanood ko na po siya sa T V eh. So parang kapag naka-work ko po siya, mafe-feel ko talaga na, ay wow, nagawa ko na yung, na, natupad ko na yung pangarap ko, yung ganun level po. And sobrang galing na din po kasi talaga.
Kanino kayo humahanga sa mga bagong artista?
Kathryn, mahusay siyang artista. Yes. Mahusay siyang artista. Tsaka, she's a good girl. As a matter of fact, she's a very good girl.
Nasa Netflix na ngayon. Uh.
No, but she really is a good girl. She's well-rounded. She was, she's, she's a really good girl.
She, she seems
tough. She's brave. Really, si, si Kathryn, she's one of the nicest I've met in the industry. Of her stature na, ha? Considering, si Kat, I love her. I love her.
Anyone else, Miss Janice?
Lalayo pa ba ako? Yung anak ko na lang, si Kat.
Grabe.
So yun, silang lahat ang sinasabi Miss Kathryn Bernardo. That speaks a lot. Volume, mga kaibigan. Because all of them, mga magagaling na artista na rin po sila, mga kaibigan. At nakabuo na rin sila ng mga sarili-sarili nilang mga pangalan sa industriya. Pero hetot, after meeting many, many, after seeing many, many artists, actors and actresses, they chooses Miss Kathryn Bernardo. Pinipili po nila ang isang Miss Kathryn Bernardo na makatrabaho more than anyone else sa mundo ng tawag dito, industriya. O, diba? So napakalaki ng mga kung sino man ang mapili na makatrabaho ang isang Kathryn Bernardo, mga kaibigan, mapa-movie man or mapa-teleserye man, kasi halos silang lahat ay talagang nan, nangangarap na makasama ang isang Kathryn Bernardo sa isang proyekto, mga kaibigan. Dami-dami yun. Piolopascual, uh, Jerichorosales, Paulo Avelino, Rurumadrid, David Licauco, mm-hmm, Joshua Garcia. Then sa mga girls, nakita natin Jhoanna Robles, Sabini, and then Alexa Ilacad, Belle Mariano, Francine Diaz, even Miss Judy Ann Santos, na isa na po siyang superstar. She wanted also to work with Miss Kathryn Bernardo. O, diba? But then yes, napakaswerte. Maja Salvador. Kasi syempre, makakasama na na ang isang Kathryn Bernardo sa isang napakalaking proyekto kasama ang A B S C B N, syempre A B S C B N yan with Dreamscape. Ganitong ganito yung pakiramdam namin ngayon para sa mga umasa sa update at nasaktan sa ghosting. J K lang po. Mm-hmm. Love you, Dreamscape. Excited sa next one. Kasi syempre, James Reid lang naman and Kathryn, Kathryn Bernardo with Maja Salvador ang next project, mga kaibigan, ng Dreamscape. So yes, yes, yes. That's a big, aha, aha, a big project na inaantay ng marami, mga kaibigan. That is surely coming soon na yan. Siyempre kasabayan sa, sa project na ito ay ang Roja, o, di ba? Ay, naku. Ma-mention ko naman talaga si Maymay, mga kaibigan, dahilan po ay, uh, magkaibigan silang dalawa. And one more thing, di ba? Aha, aha. Mana, ma, uh, nanaginip din tayo, nangangarap na sana one day makakasama rin ng isang Asia superstar, si Maymay Entrata, sa isang bigating proyekto na kung saan hindi na yung uh, as ate, batin magkatunggali o sino kaya ang bida kontrabida, mga kaibigan. Ha? Sa, si Asia Superstar ba ang bida kontrabida or ba bagay ito si Kathryn Bernardo maging bida kontrabida, mga kaibigan? And then, uh, syempre, mala-aksyon. O, diba? Sabi nga ni Maymay, kahit maliit na role lang, basta makasama niya ang mga paborito niyang artista, that's a big yes para sa kanya. And so yes, kung sino man mabigyan ng proyekto, yung mga langga-langga ng Kapamilya Management, ha? Nako, lucky kayo. So yes, uh-huh. Yan po ang latest natin sa mga nagmamahal kay Miss Kathryn Bernardo. Congratulations S G I Cream Silk family.
Struggles, our wins, but
thirteen hours ago, taking notes from our queen, Kathryn Bernardo. Evolution truly has no age limit. We always
dami ko pang gusto magawa.
Ayan. Good vibes with Miss Kathryn. Let's watch this.
Paano ba yan? How to evolve na yan? Give us your advice. You know, how I wish I have like the perfect formula that I'll tell you. But no, actually, we all have our struggles, our wins, but kailangan mo tanggapin na evolution comes with change. Like for me, sometimes I pressure myself na I have to do this, ang dami ko pang gusto magawa in life. But then, yung evolution na it has no age limits. So whether you're twenties or nasa thirties ka, or maybe you're forties, sometimes you just have to stop pressuring yourself. We will choose to continuously Evolve every day. I am just trying to enjoy the process and to remind myself na, you know, I have to celebrate this, this growth. So sana kayo din.
So she's one of the biggest star sa showbiz, mga kaibigan, kung saan kumukuha or bagging most of the big brands sa Philippine, mga kaibigan. Sa Pilipinas, mga kaibigan. Ang dami-dami niya ng uh, brand endorsement. Ang dami-dami niya talagang blessings. And no wonder kasi nga po ang bait-bait naman din kasi ng isang Kathryn Bernardo. O diba? Kamakailan lang po nangyari ang uh, proyekto niyan, ang uh, Cream Silk, mga kaibigan. And there's another one. Real Moments, Real Beauty. Watch Kathryn Bernardo shine behind the scenes of our Realme fifteen Series five G photoshoot. Ayan. Cellphone yata ang Realme, mga kaibigan. So, another big project for Kathryn. I mean, big brand endorsement. And, uh, di lang yan. Dami-dami niyan, mga kaibigan. Sus, ganyan, ganyan lang kasimple si Kathryn, pero sobrang daming endorsement. Kamakailan ay uh, pumunta sila sa birthday celebration ni Miss ni Doktora Ivy, kung saan magkasama sila ni Miss Maja Salvador. Ang sabi ng marami, magkamukha na po si Miss Maja and Miss Kathryn Bernardo uh, from this photo, mga kaibigan. So yes, uh, what a stellar stunner for Kathryn Bernardo. The bagong um, mukha ng Cream Silk. Aha, the elegance of isang superstar Kathryn Bernardo, mga kaibigan, na simula nang magkaroon siya ng Mara Clara hanggang ngayon ay talagang dire-diretso ang blessings at walang patid. This is Alexander Lex Jules. Magandang gabi. Yan po ang ating latest update on Miss Kathryn Bernardo.